Praise the Lord. Palakpakan natin na malakas ang ating Panginoon.
Praise God. Amen. Malakas pong papuri po para po sa ating Yahweh El Shaddai.
Purihin ang Diyos!
Praise the Lord.
At salamat sa Panginoon. Yan po ang nanguna sa ating pong magdarasal na Santo Rosario. Ang ating mga kapatid, si Brother Marlon Saet Astrero.
Amen. And Sister Marjorie Astrero. Yan, salamat sa kanila mga kapatid.
Praise the Lord. At uh, sa ating pagpapatuloy, Sister Bines,
Mm-hmm. Opo. Ayan, so relax po muli tayo sa presensya ng ating Panginoon. Ngayon naman po, makikinig po tayo ng mga buhay na patotoo ng ating kapatid. At umpisahan po natin yan mula sa Tagaytay City.
ang tawagin po natin Sister Mary Grace Samonte. Praise the Lord.
Praise the Lord po. Um, to God be the glory. Um, magandang tanghali po sa inyo, Yahweh El Shaddai, at sa inyo po, mga brothers and sisters, Brother Mike and Sister Belen, at sa inyong buong family. Andito na po ako, Yahweh El Shaddai. Tinupad ko na po yung pangako ko sa inyo na aakyat po ulit ako ng stage. Once na uh, na- na-release na po ang aking immigrant visa at na-release at nagkaroon na rin po ako ng plane ticket pa Amerika. Uh, Lord, maraming maraming salamat dahil ibinigay mo na po sa akin ang U S visa ko last year. Subalit ngayong March lang po ako aalis dahil gusto ko po, dito po muna ako mag-Christmas and mag-New Year. And then po, sa brother husband ko na hindi po niya ako pinatagal ng ilang taon, pinail po agad niya ang aking petition last year. And through my prayer, ka, through sa aking panalangin sa inyo, Lord Yahweh El Shaddai, ibinabalik ko po sa inyo ang papuri at parangal.
Amen.
At inaangkin ko na po, Yahweh El Shaddai, na sa aking pong pagtayo dito sa inyong banal na harapan, ay bibigyan mo po ako ng magandang trabaho, mataas na sweldo, magandang kumpanya at mabait na employer sa bansang Amerika. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Thank you, Lord.
Amen. Ang
Thank you, Jesus.
Ayan, praise the Lord. Thank you po.
Diyos ay mabuti at mapaghimala, Sister Bines.
Amen. Sister Mary Grace ay pupunta na ng Amerika. So, uh, i-advise lang po natin, Brother June, ano, na lahat po ng uh, uh, pupunta po ng ibang bansa, uh, pwede niyo po kuhanin yung address po, ano, ng mga ban- yung mga gawain po natin dyan, ni Yahweh El Shaddai, kung saan bansa po kayo pupunta.
Oo. Mm-mm.
At alam, amen.
Para at least alam, alam nyo kung saan pinakamalapit.
Opo.
Oo.
At continuous po yung ating pagdalo sa mga gawain ni Yahweh El Shaddai.
Ha? Praise the Lord. Oo, kahit ang mga anak ng Diyos daw, kahit saan yan itanim, mamumunga yan.
Opo.
<laughs> Amen.
Amen.
Ibig sabihin, magagamit yan sa ating Panginoon.
Okay.
From Taguig City,
Pakinggan po natin si Sister Lydia Rosario.
praise the Lord.
Pinagpalang hapon po, Yahweh El Shaddai. Pinagpalang hapon po sa ating lahat ng mga kapatiran ko po dito. Uh, nais ko lang pong ipagsigawan ang ginawang kabutihan sa Akin ng Panginoon sa buhay namin. Una po, ang mga anak ko po ay nakatapos ng pag-aaral at mayroon na po silang mga matatag na trabaho. Pangalawa po, uh, binigyan din po ako ni Yahweh ng kapirasong lote doon sa lugar namin sa Taguig at napatayuan ko na po ito ng bahay at may apat na kwarto po. Pangatlo po, ang kagalingan po ng aking mga tainga na matagal ko na pong iniinda, palagi pong nangangati. Uh, sa pamamagitan po ng marami na pong gamot na inilagay ko sa, sa aking mga tainga, yun pala, ang magpapagaling po ay yung healing oil po na galing dito. Ang pang-apat po, dahil sa nakapagpatayo na kami ng bahay, po ang papurit po sa salamat sa Panginoon. To God be the glory. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Praise, praise the Lord.
Ayan, salamat sa Diyos.
Purihin ang Panginoon.
Glory to God.
Tuloy-tuloy na tayo.
Opo, mula naman po mga kapatid sa Imus City, Cavite.
Si Brother Nomer Diladinco. Praise the Lord.
Magandang hapon po, Yahweh El Shaddai, Brother Mike, Sister Belen and family, brothers and sisters. Nandito po ako para magpasalamat kasi po answered prayer po ako. Laman po ng aking prayer request at pangarap sa buhay ang makapag ang makapagtrabaho sa abroad. Ngayon po, uh, makakaalis na po ako. Salamat po. Sa March twenty-three po ang alis ko papuntang Toronto, Canada. Maraming maraming salamat po at ginabayan po ako at hindi po ako pinahirapan sa application ko po. Humingi rin po ako ng dasal na patnubayan po ako at hindi po ako pahirapan sa mga darating kong seminars. At pagdarasal ko rin po na um, restoration ng family po namin kasi ngayon po ay dumadaan po kami sa isang pagsubok. Maraming maraming salamat po. Ang lahat ng ito ay pinupuri at pasasalamat ay binabalik ko sa matamis na pangalan ni Yahweh El Shaddai. Amen.
Ayan, praise the Lord.
Praise God.
Toronto, Canada naman ang pupuntahan ni brother, no?
Mm-mm.
Okay, gamitin ka ni Lord dyan.
Okay, galing naman po ng Taguig City,
Praise the Lord. Naririto po si Sister Christina Duma, Dumadaog.
Dumal, Dumadaog. Yeah.
Ayan.
Good afternoon po, brothers and sisters, punong lingkod. Una po sa lahat, nandito ako ngayon, nag, magpapasalamat ako sa akong mga pag, po, nag-abroad ako sa Riyadh, tapos hindi ko na po natapos ang aking uh, contract, seven months lang ako doon. Tapos doon ko na-meet ang aking maging soulmate. So nag-decide siya nga ma- i-break ko ang contract ko. Tapos hindi pumayag ang aking ang aking employer.
Tapos, nag-decide siya nga magbabayad daw kuno ako ng twenty-three thousand riyal. Tapos nag-isip ako na sobrang laki yun. Tapos nagpe-pray na lang ako na sa kay Yahweh na kung pwede hipuin niya ang puso at isip ng employer ko nga pwede niya, hindi na ako niya pababayarin. Tapos, ang nangyari yun, kinausap na ako nila. After that, nag-decide na sila nga pauwi na nila ako dito sa Pilipinas. Pati ang plane ticket ko, sila pa ang nagbayad. Kaya yan ang sinasigaw ko nga, ang bait-bait ng ating Panginoon. Yun lang, maraming salamat.
Amen. Amen.
Salamat sa Diyos.
Pinagpala ang ating kapatid.
Mm-hmm. Salamat po. Okay, so sunod-sunod na rin po, uh, Brother June, mula naman po sa Taguig City pa rin.
Saan ako titingin?
Dalawa sila, ano? Si Sister Felicidad Consolar at si Sister Nets, ano to?
Opo. Neat.
Floren?
Hindi po. Felicidad Consular.
Felicidad Consolar.
Okay. Ah, sige po.
Okay, praise the Lord.
Uh, magandang gabi, magandang hapon po sa inyo lahat at magandang hapon ni Yahweh El Shaddai at magandang hapon kay sa ating punong lingkod sa buong niyang pamilya. Ang una-una ko pong ipatotoo, ang kabutihan ng Diyos na pinakaloob sa akin at sa buo kong pamilya. Dahil noong pong isa, isang taon, two thousand fifteen, ako po'y nagkasakit. Sa aking brasong hindi ko maiunat, tumataas ang aking presyon at lahat po ng aking karamdaman, ang katawan ko po ay lahat pong hindi ko po kayang anuhin ang aking katawan. Sapagkat sabi ko na, Lord, Lord, pagalingin mo po ako at ako po'y aakyat sa stage. Unang-una ko pong patotoo sa, sa oras nito. At noon pa na ako naglilingkod two thousand, uh, one, uh, nineteen, two thousand eight, uh, ninety-eight. Ngayon lang po ako nagpapatotoo dito sa stage. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa kabutihan ni Lord na ako po niyang pinagaling at binigyan po niya ako ng uh, panibagong buhay upang ako'y magpatuloy na maglilingkod sa Kanya. Pangalawa ko pong patotoo, ang aking pong brother husband, salamat sa Diyos na siya po'y naaakay ko na po sa gawain nito. Marami pong salamat, Yahweh, sa kabutihan mo pinakaloob mo sa amin. At ang pang- pangatlo ko pong patotoo, ang aking pong mga anak, nga hinihingi ko sa Diyos nga magkaroon po sila ng trabaho. Isang babae at dal- dal- dalawang lalaki, nawa, na, nawa po sila ay nagkaroon na po ng trabaho. Sa kanila, sa kanila pong pamilya po, ako po nagpapasalamat na ang, kanang, ang kanilang pamilya ay maayos at mabuti sa, sa aming tahanan po, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Salamat, Yahweh El Shaddai. At pang-apat po, ang aking, nagpa, aking pong ipapatotoo nga sa tagal ko pong hinihingi ni Yahweh El Shaddai Apat na taong kong pre-request nga ako po'y magkaroon ng sasakyan. Ang sabi ko, Lord, kahit sikanhan lang, basta mayroon po kami masasakyan papunta sa iyong gawain. Salamat sa Panginoon sapagkat binigyan niya ako ng sikanhan, pero maayos na maayos pa sa pangalan ni Jesus. Marami pong salamat, Yahweh sa El Shaddai. Ang lahat ng pagpurit parangal sa iyo po namin binabalik sa bugtong na anak ni Kristo Jesus.
Ayan.
Amen! Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Salamat sa Diyos sa mga biyayang yan.
Sino gusto ng sasakyan?
Woohoo! Yung brand new na, Brother June.
<laughs> Praise the Lord. Uh, praise the Lord.
<laughs> Oo.
Hindi kasi specific yan kung ano hiniling natin.
Oo. Okay.
<laughs> Sister Bines. Uh,
So, mabuti ang Diyos, ano po, na, pero sabi nga, maayos naman, oo.
second hand pero maayos. <laughs> Glory to God.
Okay, salamat sa Diyos.
Isunod natin si Sister Nets Flores.
Flores.
Magandang hapon, mga ka- kapatiran, at kay Brother Mike, at sa higit sa lahat sa ating Yahweh El Shaddai. Ang ipatotoo ko lang, mga kapatid, nung bago ako mag-birthday noong February eight, nagkasakit ako, na mag-ayo aking mukha, mata ko. Subalit, praise the Lord, nanalangin lang ako. Nagpunta ako sa doktor, walang doktor kasi linggo. Pero, uh, purihin ng Diyos, umuwi ako sa bahay magdamag, ayos rin ang aking kalagayan. At nagpapasalamat rin ako sa Panginoon Yahweh El Shaddai na ang mga apo ko, M one na sa, sa trabaho niya, at mga apo ko, magkapatid, maganda ang trabaho nila. At mga anak ko rin, maganda rin, at year two thousand sixteen na ito, uh, ang sabi ni Brother Mike, mamanahin ninyo ang kayamanan hindi niyo pinaghirapan. Minamana ko na yan mula ngayon. Purihin ng Diyos. Lord, maraming maraming salamat po. At sa, sa akin na po, nga sa ibang bansa, uh, graduate na sa susunod na taon. Purihin ng Diyos, maayos din ang, traba-, ang, ang kanilang kalagayan. At maraming salamat po mga kapatid at mayroon pang susunod. Thank you, thank you, Amang Yahweh El Shaddai. Purihin ng Diyos!
Purihin ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Praise God.
Thank you, Lord.
Okay, galing naman po ng Imus, Imus City, Cavite.
Okay. Okay, dalawa po sila. Sister Flor and Brother Virgilio Jacob.
Dalawa. Virgilio Jacob.
Ah, mapagpalang hapon, uh, Yahweh El Shaddai, brothers and sisters, uh, kay Brother Mike and family. Ah, andito na po kami para ipagsigawan ng ah, ang pangako namin na ipagsigawan namin ang iyong kabutihan once po na ah, ipasa mo, Lord, ang ah, brokers ex, ah, real estate brokers exam ng aking anak. Lord, tagumpay. Lord, pinagkaloob mo nung, nung linggo. Purihin kay Yahweh El Shaddai, talagang walang mahirap at walang imposible sa iyo. Pinagkaloob mo po sa amin, Lord, ang Malaking blessing pong ito at maraming salamat po, Lord, at uh, pinagkalooban mo ako ng mababait, matatalino at maalalahanin na mga anak. Maraming salamat po, Lord, at uh, sa kabila po ng uh, pagsisikap na makasunod kay Yahweh El Shaddai, pag-iika po, pinagkalooban ako ng magandang uh, hanap buhay, pinagpala mo, binigyan mo na kami ng limang bahay at lupa, isang lote, sasakyan. At uh, maraming salamat po, Lord, sa maraming buyers na patuloy mong pinagkakaloob sa amin. Purihin ang Diyos. To God be the highest glory. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Uh, ipagpapasalamat ko lang po ang biyayang tinanggap ko kay Lord dahil po nakapasa po ako sa Real Estate Licensure Broker Exam noong February twenty-eight. Hallelujah. Thank you, Lord. Ito na po yun. Ito na po yung pangako namin tumayo dito. Totoo po yung one plus one equals three. Nilagay ko po yun sa likod ng answer sheet ko. Kahit po sabihin nilang bawal madumihan, bawal po magusot, nilagay ko pa rin po. Pati rin po yung lapis ko, nilagyan ko one plus one equals three. Tapos po, every time na may may encounter ako na mahirap na questions, eto pong rosary tsaka tong panyo ko nasa kanang bulsa ko lang po. Hinahawakan ko po yun sa tuwing may ma-encounter nga po akong mga unfamiliar questions at sinasabi ko, Lord, kayo na pong bahala sa amin. Bigyan niyo po ako ng karunungan, kayo po ang sumama sa akin sa mga oras na ito dahil kayo lamang po ang aming tanging sandigan. Panginoon, thank you, thank you po. To God be the glory. Thank you po.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Salamat sa Panginoon, mga biyaya.
Ang sarap naman na pakinggan at uh, tingnan, Sister Vines, yung, yung buong pamilya natin, talagang uh, nakikita mo ang pagkilos ng Panginoon.
Mm-hmm. Opo, at naisasama natin sa gawain ng ating Panginoon.
Amen.
Ano?
Kaya naipapamana natin ang pananampalataya at biyaya sa ating mga uh, kasambahay, Sister Vines.
Mm-hmm.
Ano?
Opo, praise the Lord.
Praise the Lord. At galing naman po ng Hagonoy, Bulacan.
Ayan, ang sunod. Sister Corazon Samson.
Praise God.
Purihin ang Diyos. Lord, turuan niyo po akong mangusap upang mapapurihan ka sa gitna ng madla. Una ko lang pong i-share ang pagkakaloob sa akin last two thousand thirteen ng uh, multiple, multiple visa sa pamamagitan po ng pag-imbita sa amin ng L A coordinator at sa Convention Center. Dalawang beses na po akong naka-attend doon, two thousand thirteen July and this last year, July two thousand fifteen, at doon po inamit namin si Brother Mike. Maraming maraming pong salamat at sa ikalawa ko pong, uh, share, uh, nung pagka-uwi ko po last, last year, two thousand, ay na, na, Nakuha ko po na mayroon akong nakapa sa aking left breast. Ngayon po, ito pong, ito po lang pong February, gusto, magpapacheck up po ako. Before magpa-check up po ako, nang umpisa, Tuesday po noon, nang umpisal po ako dito sa atin. At uh, nangumpisal po ako din sa Healing Pool, si inangkin ko na mali, malinis, lilinisin niya ako at na-detect po ng, ng doktor sa pagpapatingin ko po, cancer stage one. Then, you know, uh, agad po ay in-schedule ako ng operation, ano po, Monday. Then, naka-attend, naka-attend pa po ako ng dito sa atin. Nung ako po'y ooperahan na, talaga po, inoper ko na sa Panginoon ang lahat. Nung operahan po ako, binuksan po ang aking dibdib. Sabi ng doktor, Ining, ano yung nasa dibdib mo? one plus one equals three. Kasi po, kasama ko ang Diyos. Natawa siya, sabi ng doktor, okay ka. At doon po, nagsalmo ko habang tinatanggal ang dumi sa aking dibdib. Panginoon, then binayopsy po siya. At sa biopsy po niya, ay napakatagal po, ten days. At inangkin ko po, naka, naka-attend pa po ako last, last Saturday. Ano po, uh, at doon po, natanggap po, na, nabiopsy po, sa, sabi po ni Brother Mike, uh, humiling kayo, yung tungkol po sa cancer, yun po sinabi niya, it is an immune, hindi gamot ang gamot sa cancer, kundi kailangan palakasin ang immune system. At sabihin sa huli, uh, it is written, magaling ka na. Inangkin ko po yon, Panginoon. At sa biopsy po, na na-detect po, na <laughs> dasal po ako ng dasal, inangkin, sabi po ng doktor, ah, anak, ang swerte mo, nakuha ang buong cancer cell sa dibdib mo, at, uh, per, at neg- all negative po ang na- nakuha sa akin. Then salamat po sa mga prayers. Tunay pong walang imposible sa power of prayer sa mga taga-Amerika, sa lahat sila, sa mga ating mga kasister. Tunay po pinalang, pinanalangin nila ako. Panginoon, maraming maraming pong salamat. Ako'y bu- bagong buhay, muli bagong buhay po ito. It is written, ako'y magaling na. No more chemo. God is my
Amen.
Amen.
chemo.
Amen.
Praise the Lord.
Salamat po. Purihin ang Diyos.
Makikiisa po kami dyan, sister. Okay.
One plus one equals three.
Amen. Power, power, power.
Power, power, power. Praise the Lord.
Salamat sa Diyos sa kapangyarihan niya.
Andun yung himala, Sister uh, Bilis, ano?
Mm-hmm. Amen po. Ito po ang uh, susunod naman mula sa Teresa Rizal.
Si Brother J. Agpawa.
Uh, magandang hapon po, Yahweh El Shaddai, at magandang hapon din po kay Brother Mike at sa inyo po, mga brothers and sister. Uh, ang ipapatotoo ko lang po ay yung nawalan po ako ng trabaho. Ako po isang seaman. Ngayon po, uh, sinubok po ako ng Panginoon sa ilang sa maraming buwan na nandito po sa Pilipinas. At uh, kami po ay sinubok po lahat ng ang aking pong pamilya na muntik na pong magkawatak-watak dahil po sa ano, kahirapan pong pinansyal at uh, tinulungan po ako ni Yahweh El Shaddai dahil binigyan niya po ako ng magandang trabaho sa ibang bansa. Uh, at paalis na po ako ngayong susunod na linggo. Uh, pinupuri ko po siya sa kabutihan niyang binigay sa akin at uh, sa mga tumulong po sa aking mga kapamilya, binig- at ako po nagpapasalamat sa kanila dahil sinuportahan po nila ako sa aking mga pangangailangan. At uh, Yahweh El Shaddai, pinangako ko po na magpapatotoo po ako sa Kanya dito sa stage sa kabutihan niya po sa akin. Dahil po, minsan pong nasabi ni Brother Mike, yung mga pinagpala ni Yahweh El Shaddai na mahigit twenty years na sa gawain, hindi pa nagpapatotoo. Ngayon po, uh, isinisigaw ko po ang kabutihan na ginawa sa akin ni Yahweh El Shaddai. Maraming salamat po.